Kanina walang isda dito eh.
Oh wait, wag muna kayo magpakain. Hayaan muna natin silang mag-ano. Wag muna kumain, tapos mamaya-maya magpakain kayo.
Mamigrate yan.
Wag muna mamaya para makita natin magkukumpulan talaga sila. Hayaan mo lang muna sila. Wag muna, wag muna. Wag muna. Hayaan mo lang sila.
Mamigrate na yung iba oh. One,
Three! Wow!
Ay, yung isda nakabaliktad na oh. Ay, patrago no.
Ooh! Ay! Lalagay ko basura ng Nuvali. <laughs>
Makakalain kami yung basura.
Ay, isa pa, isa pa, dali dito. One, two, three. Go!
Wow!
Mamamatay ko pagkain.
Wala na dumadating eh, konti na lang.
Dami kayo.
Ay, ayun oh. Asan na yung malaki kanina?
Isa-isa lang ba ito?
Bili ulit tayo. Ang baboy talaga nito ni Rode. Niloloko tayo ng isda eh.
Inuuto lang kayo niyan. Inuuto lang kayo ng isda.
Luto nga tayo para naman
Gago.
Uy, tignan mo yung aking kamay no, may hawak ng cellphone.
<laughs>
Uy, kumain ka!
Sira ulo.
Kumain ka!
<laughs>
Kumain ka! Wala nang nagpapakain sa amin. Migrate.
Migrate na sila. Mag mag mag
Ay, kanina eh. Isang takot yung pinapakain ko ngayon isang piraso na lang. Uy, isa lang. One, two, three, go! Oh!
P G, nakakahiya.
Ano mo kaya, Alje? P G.
<laughs> Ubusin niyo na.
Oh boy, sabay kami aalis eh.
Kusog na kusog yung lahat sa tubig.
Sa tubig.
Kada nga nga tubig yung pumapasok. Parang pakain sa ano?
Hoy, kumain ka!
Parang sa aso. Tara, tara na.
Si Raymond, pinakain si Rode. Oy, bilisan nyo. Ba mag-rounds pa tayo.
Tara, tol. Lunch na tayo.
Kumain ka! Mama!
Alje, Alje, isda!
<laughs>